Oh, nagulat ako. <laughs> Nagulat ako, andyan kayo ah. Ayos na yung mga acting, yung pinag-aaralan ko yung acting na yun. And anyway, kumusta po kayo mga ka-tune in? Sana po eh okay lang kayo sa bakasyon. Malamang marami sa inyo nagbabakasyon, nagre-reunion kung saan saan probinsya. O baka yung iba dyan, naka-tune in ko, eh andito sa Singapore. Eh total naman, wala akong gagawin ngayon. Eh pwede ba isama ko na lang kayo at samahan niyo naman ako? Saan ba magandang pumunta? Palengke. <laughs> Palengke. Subukan nating mamalengke dito sa Singapore. Doon sa palengkeng marami tayong mabibili. Parang Balintawak. Saan nga ba? Teka muna. Tama! Sa Tekka Market. <laughs> Hanip sa acting. Tama! Sa Tekka Market. O, tara na. Lang yung talong nila dito. <laughs> Pwede kayo itorta to. May discount.
30 cents discount.
Oh, no.
How much? This one $4, 15 $4.
Palengke. Ang pupuntahan natin, eh, ang tawag doon eh, Tekka Market eh. So, kumbaga, pwedeng ma-delay. Kaya teka muna, parang Tekka Market. Kaya lang tanghali na eh. O mag-aalas 12 na eh. May aabutan pa kaya tayo doon? Tara, mag-bus tayo. Number 65 yung sasakyan natin ng bus. Huwag sana tayo maligaw.
No, 502.
Ayan o, number 65.
Ano, pakitanong how much, Bea?
Ito na.
Yan dyan yung coin sa akin, Ate Heidi.
Ito na, 65.
Ask how much.
How much you go to Tekka Market? 170. 170, 23.
170 tatlo. Yeah.
So, 170 one person. So, magkano? 4, 4, 510?
510.
Okay, 510. So, ito ano to?
Ito, yan, piso.
Piso?
Oo.
Oh, 10.
Ano piso?
Oh, 10. Okay.
Piso.
Thank you.
Masarap din sumakay dito sa bus dito sa Singapore. Actually, pwedeng pwede talaga sa atin to eh. Yung ang sakay mo, bayad ka. Mas maganda talaga yung tap lang eh, yung card na. Pero may option din ng cash. Diba? Tapos ang entrance mo doon, ang labas dito sa, hindi ka pwede lumabas doon sa pinasukan mo eh. Dito ka lang iba lalabasan mo. Kaya lang baka kakakwento ko dito, maligaw tayo. <laughs> Ayun na, yung Lucky Plaza oh.
Ayan, yes, tambayan ng mga Pilipino. By the way, ang aking cameraman ay ito, camera. Ang cameraman ko. Wow! Ah, grabe. Ganda. Ay. Grabe. <laughs> Ayan, ang cameraman ko. Ganda. Ayan, buti na lang binago mo. Baka akala nila. Lahat, ilagay mo. Center. Napansin nyo, naka-face shield, ay, face shield, face mask pa rin ako. Kasi dito po sa loob ng bus, obligado pa rin naka-face mask. Pero pagka nasa labas na, yung open na, hindi na required yung face mask. Ito po yung bagong policy ngayon dito sa Singapore. Bagamat libo-libo pa rin yung mga kaso nila dito ha, ng COVID. Kasi yung COVID nila, at katulad din sa COVID sa Pilipinas, mild na lang.
Oh, mga ka-tune in, konting trivia lang ha, tungkol sa pupuntahan nating Tekka Market. Ito yung pinakamalaking wet market sa buong Singapore. May halos 300 stalls. One-stop shop sa lahat ng kailangan mo. Saan ka pa?
Mga damit, mga kwintas. Gusto mo magmukhang mayaman? Yan, bili ka dyan, maraming kwintas dyan. Oh, dito ako nagpunta sa Gulayan. Ay di, halika. Papakita. Ito, may kasama ako dito. Umiimport ako ng palengkera.
Palengkera.
Sige, pabunganga mo na sila. Mga palengkera. Ano unahin natin? Gulay o magka-karne muna tayo?
Gulay.
Gulay and prutas. Sige, let's go.
Sorry po.
Oh, ayan ha. Nandito na kami sa may Tekka Center. Tekka Center, Tekka Market. So pupuntahan natin yung palengke dyan. Ito po eh parang Indian town to eh. Parang ganun ano. Kung may Chinatown, may India town ano. Maraming mga Indian dito. So susubukan natin kung ano ang klase ng mga paninda rito. Kaya lang alanganing oras na, pagpapaunahan ko na kayo, malamang eh mga naiwan na lang yung aabutan natin. Sana wag tayo Indianin ng mga nagtitinda rito. Tara.
Maraming makikita dito sa Tekka Market. May damit, mga bulaklak at yon, gulay.
Ano yun?
Guava, oh. Guava, oh. Naghahanap tayo ng medyo masyado kasing malalaki yung talong dito. Ito, tingnan niyo yung mga talong dito, malalaki. Maghanap tayo ng medyo maliit. Ito, nakakuha na tayo ng medyo maliit na talong. Ito po, maliit lang yung talong nila dito. <laughs> Pwede kayo itorta to. <laughs> Tapos ito yung alanganing size. Oh. Ito yung parang talong sa atin. Pero makintab, no? Ganda ng talong. So, papakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng talong.
Tignan mo yung banana, ba't ganyan? Ay, sa ulo mo. Oh.
Ito yung nanay na talong. Ito yung bunso. Tapos, andito yung kan. Ito pala yung pinaka-bunsong bunso. Ayan, ah. Tatlong klase ng talong. Ayan.
Tara, tingin pa tayo ng ibang gulay.
Ano kaya ito?
Excuse me. Hello, miss? Excuse, what is this? Ah, pomegranate.
Ano ba?
Pomegranate.
Pomegranate?
Ayun, basta yon.
Oh. <laughs> Hindi ko rin. This vegetable? Where did you get it? From India?
Yeah.
So you import it from India?
Yeah, all in.
Okay, very fresh. So,
Yeah, all today, just now come to half an hour before.
oh, so it's just came today?
Yeah.
Every day new stock? Really?
Eh kaya pala sariwa eh. Araw-araw yung bagsak ng bagong angkat na gulay dito sa palengke.
No, I from there.
What's your name?
My name is Karthik.
Kati?
Kathy.
Oh.
Okay, Kathy.
Kati.
Is Kathy. Nice name.
Yeah.
Nice name. Very handsome.
Ang gwapo. Kenemen, maka-discount kami, Kathy.
Ah, ito na, surprise na, bossing, kasi walang presyo doon.
So we don't know the price. There's no price tag there. So we will ask this beautiful lady here.
The beautiful lady.
How much for the potato? Sweet potato? No discount?
Mami Sel, pakihanda na yung pang-BP dahil heto na yung bill reveal.
There's no one. Ito na. 290. Mahal no? Mahal.
Sa sobrang mahal, tinagalog ko na eh.
Taj Mahal. Taj Mahal. <laughs> Oo nga pala. How much?
23, okay. So how much is my discount?
30 cents discount.
Oh,
Di baling mahina sa discount. Nakalibre naman ito. Matchala.
I give you free coriander leaf.
oh, this is for free. What is this for?
This is for garnishing all your dishes. You can garnishing for this, all this garnish, you can garnish all these dishes.
Oh, really? Good, good. It's very fragrant, no?
Yeah, very fresh. It's 1 kilo, $14.
Good.
I'm giving you almost $1 plus free.
Really?
Oh, there's more. Are you the owner?
Yes.
Wow, uncle. Uncle is the boss.
No.
You're my boss too.
<laughs> No.
35 years na dito sa Singapore ang negosyanteng si Selva Kumar. Maging sila naapektuhan din ng pandemya.
How's business so far?
Oh, now this few months, it's not so big business, but okay. Yeah, this.
It's starting to pick up now. After the pandemic.
Yeah. No, actually, it's now it's because they pick up because the flight open, so everybody 2 years never go to the places for tourists or all these things to go to native places. People start flying now.
How about the veggies? I noticed the vegetables are so fresh.
Ours is
Where did you get these vegetables?
90, 80% is coming from India, 20% is from Malaysia. Can say 15% from Malaysia and 5% from Thailand.
Ah, yeah.
So every day is coming by flight.
Every day, so it's fresh, huh?
Every day. Yeah, every day. Every
So when do you replenish? At this time in the morning?
morning 11:30 like that.
11:30.
Yeah.
Oh, just in time, no?
Sakto lang pala eh.
Just in time we arrive.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yon, gulay, check. Punta naman tayo ngayon sa wet market.
You have muscle?
Nakapunta na rin ako dito minsan sa Tekka Market, kaya lang wala pa akong julalay nun. Kaya meron na akong nabilhan dati. Parang suki na rin, ano.
No more discount. Can we get 10, 10? 10, okay, 10. 10 na lang yun. Okay. Where's my wife?
Hello?
How about me?
Yon! Kala ko eh, nakalimutan yung kapugian ko eh.
Yeah.
Hanap naman tayo ng bangus.
Hindi ito bangus Dagupan. So ito ay, how much is this again? 15, no? 16, 16, 17. 4,000 Ayaw talaga ni ate. Ate, how much?
How much?
10,
This one $12.50, $12.
10, 10?
Nagsayawan na kami ni auntie, hindi pa rin umubra yung pagtawad ko.
Okay.
Sa dami ng Pilipinong namimili din sa Tekka Market, maging yung mga tindero, nakakaintindi na ng wikang Pilipino.
Yeah, what's that? What's that? About the mussels?
Mussel is tahong ah. You Filipina?
Tahong? Yeah. Tahong.
Filipino, Pinoy.
Tahong?
Tahong. Okay.
Tahong is what?
Masarap.
Masarap.
Nice.
How did you come to know about Filipino words?
I learn from here.
From the you have
Here got many people come here.
so many Filipino friends. Ah, yeah. Tahong masarap. That's right.
Tahong, tahong.
Sarap matahong. <laughs>
Ang total ng aming nagasto sa wet market, tumataginting na 45 Singapore dollars. Kaya miss ko na yung isda sa Pilipinas eh. Tulad ng mga Pilipino, napakasipag din ng mga Singaporean eh. Kahit may edad na, tuloy pa rin sa pagkayod.
And you're still strong, Uncle, huh?
Still strong ah, no lah, declining already lah, coming down already.
Yeah, but the thing is, you're more than 70, but you're still working hard and you're strong, yeah.
Keep on going lah.
When are you gonna stop?
I don't know.
You don't know?
So anything else?
That's everything.
Anything else?
Ay, gusto ko lang sabihin sa inyo na kung nandito kayo sa Singapore, kung marami kang pera, mauubos din kapag ka panay sa labas ka kakain. Dahil medyo mahal sa labas. So, hanap kayo ng ganitong lugar, palengke. Actually, isa lang to sa mga palengke. Marami pang mga wet market. At well, kung gusto nyo ng mas convenient yung pamimili nyo, pwede rin sa supermarket, pero mas mahal. Okay, mas mahal yon. However, if you want cheaper ones, tapos marami din kayong choices, well, punta kayo dito sa palengke and one of these markets, ito pong Tekka Market, ano? Pwede, subukan niyo. Ang challenge lang dito, dapat magaling ka, marunong ka rin magluto kasi bibili ka ng sariwa, kailangan marunong ka magluto. Ala, sa susunod ha, pagluluto naman ang gagawin natin. Approve! Bye! Happy weekend! Yoo-hoo!